So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo. So may gagawin tayo ngayon, top overhaul RS 150. So ito yung makina. So bakit natin tinop overhaul? Kasi nag-ubos ng langis at saka umuusok na. So ano yung papalitan natin? Ang papalitan natin dito is valve seal, tsaka check ng block. So base dun sa kinalas natin, so sira na yung block. So papalitan natin to ng block. Yan. So ito na, hindi natin natapos to kasi nga may binabata yung isang NS 150 rin na makina. So itong NS ay overhaul yan. So itong RS top overhaul lang. So yan, lakasan na natin yung block, kaya lang di natin natapos kasi binaklas muna natin itong makina ng NS 160. So yun guys, so ito na nga, patapos na. So nikabit na natin yung makina sa chassis. Siyempre nilalagyan na natin ng langis para ma-start na. So yung coolant nilagay na natin. So ito na yung block na ipinalit natin. So makikita nyo, puti pa siya, puting-puti. So naka manual tensioner to. Yan, makikita nyo manual tensioner at ayan yung block na pinalit natin. So try na natin start dyan kung okay na. So pantar natin.
Remap na to, no? Naka-remap to, no?
Oo.